Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga Earth signs, Taurus, Virgo, and Capricorn for the week of Feb 12 to Feb 18. 3, 4. So I'm pulling out advice cards para sa bawat sign, bawat earth sign. And bubuksan natin to ng sabay-sabay. Uunahin muna natin ang individual readings para kay Taurus, Virgo, and Capricorn. And then kukuha tayo ng readings for sa lahat ng earth signs and then advice cards. So unahin natin ang reading ni Taurus. By the way, regardless kung ikaw ay Taurus, Virgo, Capricorn, all these readings can apply to you. So keep that in mind, okay? So Taurus, meron ka bang hinihintay na magbunga, may mangyari, meron ka bang gustong gawin na may gusto ka bang ma-achieve, ganyan. So, ang dating kasi sa akin ng ano mo, ng week mo, meron ka nang iniwan or meron ka nang pinalitan, may pagbabagong nangyari kasi sa'yo. So, sa week na ito, nakikita ko sa inyo na medyo kulang yung pagpaplano. Yun yung challenges mo for this week. Kulang yung planning and medyo hindi mo nakikita yung bigger picture. Okay? Yun yung challenge mo. Ang advice sa'yo is to work smart rather than working hard. So, work smart kesa working hard. Okay? Kung kaya mo yun gawin, guys, mas magiging maliwanag ang week mo para sa'yo, Taurus. And just be, gumamit lang ng kokote. Ganyan. Yun yung ano, kumbaga, hindi lahat ng bagay nagagawa sa dahil pinagtrabahuhan, pinagpuyatan, minsan utak din. Okay? So, Virgo. Next is Virgo. Virgo. Ang kulit ng cards niyo. <laughs> Okay, Virgo.
Okay? Naturally, laging merong similarities. Okay. Okay. Kaiba ka. Virgo, para sa inyo kasi, ang tema ninyo is you really, nakikita ko sa inyo na you're really trying your best and you're trying hard to do things sa week na ito. And minsan, mapapansin mo siguro sa sarili mo na parang naghihintay ka na naghihintay. So, para kasing, ang pakiramdam mo kasi you really did your work, pinag-isipan mo ito, and madami kang gustong mangyari kasi. Kumbaga, ikaw rin kasi meron ka ding hinihintay eh, for sa sarili mong ano no, sa sarili mong mga plano. But ang advice kasi sa inyo, minsan you're continuously changing yourself, or minsan you are not listening to others enough. Minsan kasi nakafocus ka lang din minsan sa sarili mo. Kasi sa sobrang pagkaplano mo, sa sobrang pag-work hard mo, minsan it's all you, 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 you. But minsan, it can also be nice, no? Kung maririnig mo din yung masasabi ng or opinion ng hindi lang ikaw. Okay? Kung kaya mo yun gawin, mas nagiging kompleto ka. Mas nagiging mas powerful ka. And mas nagiging ready ikaw para sa linggong ito. Okay? So that's for Virgo. So kuha tayo ng cards for Capricorn. Capricorn, Capricorn. Capricorn, may feeling sa inyo na parang somehow there's a sense of achievement, but at the same time, para kang hindi maka... Parang nararamdaman mo sa sarili mong may kulang. May kulang kasi parang hindi mo na-feel yung pagka ikaw. Hindi mo marinig yung boses mo kasi hindi mo sure kung tama ba yan, dapat bang, alam mo yun, madami kang question sa sarili mo. So, pero nakikita ko sa sarili mo, nakikita ko na parang nagmo-move forward ka with love. Yun yung maganda. And ang isa sa mga nakikita ko is somehow, gamitan mo ng konting aggression. I mean, not, hindi mo kailangan, hindi mo sinasabi magalit ka. But then, kailangan mo ng konting kagat at ng konting assertiveness. Kumbaga, kung naisip mo, kailangan mong ikilos. Ganyan.
Kung magagawa mo yon, kaya mong tanggalin or i-avoid yung mga bagay na ayaw mong mangyari. Alright? Nagme-make sense ba yun sa inyo, Capricorn? Okay, so punta na tayo sa group reading for all the earth signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Taurus, Virgo, and Capricorn, nagkaroon ba ng time na parang hindi kayo masyadong gumagalaw, hindi kayo masyadong wala, petics. <laughs> Nagkaroon ba ng time na ganon? Some parts of your, parang yun yung nakikita ko eh. So, hindi ka kasi, wala ka sa top performance mo. Ang nakikita ko sa inyo is somehow medyo nawawala din yung sense of guidance ninyo pagdating sa inspiration. Kumbaga, nawawalan ka ng, kailangan mong, siguro baka nakakalimutan mo kung bakit mo ba ginagawa ang mga bagay-bagay, ganyan. Yun yung mga kailangan mong tanungin sa sarili mo eh. So, ang ano bang advice sa'yo? Sa week na ito, kailangan mong maging, kailangan ikaw yung nagiging nauuna na magsabi, nauuna magbigay, nauuna mag-offer, nauunang makipagkwentuhan, kahit ano pa tong part ng trabaho mo, no? Kung kaya mo yun gawin, alam mo, mas nagiging abundant ang sarili mo. Okay? So, yan ang for Taurus, Virgo, Capricorn sa week na to. So, advice cards. Kuha tayo ng mga advice cards para sa lahat. Advice cards, isa pa. Okay. Unahin natin kay Taurus. Taurus, health. I will honor the physical vessel that enshrines my soul. So, kailangan mong alagaan ang katawan mo. Taurus, kailangan mo alagaan ang katawan mo this week, okay? Ano bang meron? Baka yung boses mo, baka yung tiyan mo, ganyan. Virgo, adversity, I accept that challenges are the best way to learn. So, minsan may mga mahirap gawin. For example, sabihin natin na, ano bang mga mahirap? For example, may opinion ka and nakikinig ka lang sa opinion mo, pero baka kailangan mong mas i-open up, i-practice mo pa yung sarili mong to really be more accepting of other people's kung anong sasabihin nila, ganyan. Minsan yung mga mahihirap na bagay, yun talaga yung magbibigay ng Aral sa atin, okay? Adversity that accept the challenge is our best way to learn. Kahit ano pa yan. Peace. For Capricorn, I am a being of love and I release all negative energy. So always tatandaan mo lang na dapat peaceful lang lagi, ganyan. So for all the signs, self-love. Show me how to love myself. Show me how to take care of the inner child. Show me how to be kind within. When you step into self-forgiveness, so much can change on the outside. So kailangan mong intindihin ang sarili mo, pagbigyan ng sarili mo, patawarin, and mahalin ang sarili. Winter, reflection, transition, and release. At this time, kung medyo wala kang, hindi mo magawa ng paraan ng mga bagay-bagay, baka kailangan mo din mag-isip sa sarili mo, tignan mo yung sarili mo, and itanggalin mo na yung mga bagay na hindi naman okay for you. Clearing debts. Clearing debts. Taurus, Virgo, Capricorn, your self-care involves removing the heavy burden of financial and emotional debts from your life. You already feel lighter and freer just by facing this topic and making a plan to clear present obligations and avoid future ones as well. So, tanggalin mo na yung mga utang, ganyan. Just let it go. So, yan ang forecast nyo for this week. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every week may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intensyon. See you sa next reading.